Uh, welcome po sa Landas ng Pag-asa. Ngayong araw na ito, eh, papagnilayan natin si Thomas, yung apostle na nagduda. Wala kasi siya nung nagpakita si Jesus muli, nung nabuhay siyang muli si Jesus. Nagpakita siya sa mga disipulo, pero wala si Thomas. So nung kinukwento ng mga disipulo sa kanya, kapwa niya disipulo, na nagpakita na si Jesus, buhay siya muli. Uh, sa, uh, hindi siya naniwala. <laughs> Sabi niya, kailangan makita ko to. At nung nagpakita sa kanya, ito po yung sinabi ni Jesus. Ito po yung gusto kong uh, bigyan natin ng uh, diin ngayong araw na ito. Sabi niya, nang magkagayon, uh, sabi niya kay, uh, kay Thomas, sabi ni Jesus, sinabi niya kay Thomas na idaiti mo rito ang iyong daliri at tignan mo sa aking mga kamay. Idaiti mo rito ang iyong kamay at isuot mo <laughs> siya ang aking sa, sa akin tagiliran. At huwag kang hindi manampalataya, kundi manampalataya ka na. Sumagot si Thomas at sa kanya'y sinabi, Panginoon ko at Diyos. Sinasabi sa kanya ni Jesus, sapagkat ako'y nakita mo, ay sumampalataya ka. Mapalad yaong mga hindi nakakita at gayon may nagsisisampalataya o naniniwala kahit hindi tayo nakakita. Alam niyo po, ito po yung magandang balita para sa atin ngayon. Hindi namin, hindi natin nakita si Jesus. Hindi natin siya na nakita na buhay na muli katulad ni Thomas. Um, at uh, siguro kailangan niyang pag-isipan, di ba? Pinapahawak sa kanyang mga kamay ang tagiliran na kung nasaan naroon ang sugat ni Jesus. Pero hindi niya ginawa yun. Ang, hindi niya na kinailangan hawakan. Sinabi niya kaagad sa Panginoon na siya ay Panginoon at Diyos. Dito, sinasabi rin ng Panginoon, mapalad daw yung mga hindi naman nakakita, pero nananampalataya. Tayo po yun. Pinakinggan natin ang magandang balita, siguro galing sa mga magulang natin o galing sa simbahan. At hindi natin nakita si Jesus, pero nananampalataya tayo. Umaasa tayo sa buhay natin at nilagay natin si Jesus sa gitna ng ating buhay. Ginawa natin siyang Diyos. Mapalad po tayo kung yan ang ginagawa natin sa buhay. Marami tayong pwede pagkatiwalaan ngayong panahon na ito. Sa pera, sarili natin.
Pero alam po natin ang katotohanan na napakasaya at napaka nakakapagbigay ng kapayapaan ng ating sa ating puso ang manampalataya at magtaya kay Jesus. Yan po ang sinasabi sa atin ni Jesus ngayon. Gaya ni Thomas, minsan nagdadalawang isip tayo, totoo nga ba to? Sinasabi ng Diyos, alika, alika, manampalataya ka. Magtiwala po tayo. Huwag tayong mawalan ng pag-asa. Si Jesus po ang tanging makakapagbigay sa atin ng kapayapaan at ang tamang daan sa ating buhay. God bless!